What's up, madlang people? Ako nga po pala si Jyra, 20, ang student leader, dancer, and athlete ng Batangas.
Uy, dancer, athlete.
Dami!
Anong ano mo? Anong sports mo?
Taekwondo po ng junior high school.
Ay,
Oh.
<laughs>
Ay, huwag kayong gagamul-gamul kay Jyra.
taekwondo.
Huwag ano?
Taekwondo siya nung junior high school pero napilay siya nung senior high.
Black belter ka, Jyra?
Hindi po, hindi po.
Anong belt?
Blue belt po, blue low.
Blue. Kaya naka-blue siya.
Ah, belt pala yung suit niya, Bong?
Tinerno niya sa pagiging belt, blue belter.
Blouse yan ah. <laughs> Blouse yan, Bong.
Blouse.
Oo.
Kaya naka-blue siya kasi blue belter siya.
49 ka na, hindi mo pa alam yung belt at saka blouse. <laughs>
<laughs> May eskwelahan ng mga ano, di ba? Yung mga black belters.
Yung school po kasi namin, may instructor po kami na black belter. Then siya po yung nag-introduce po ng taekwondo.
Ah, marami kasi yun sa university belt eh.
Doon nag-aaral lahat.
Doon nag-aaral. Yung may pinakapasabog na belter eh.
Ano?
Judas.
Judas belt.
Judas belt.
<laughs> Jyra, paki ano nga to, roundhouse.
Kuha ka ang belt, sisinturunin ko lang to si Kim. Kanina pa to eh. <laughs> Sa si Lyra, Jyra. Si Jyra, maganda daw ba si Jyra?
Jyra.
Sobra po.
Oh, ay sobra.
Do.
Grabe yung sobra, ha?
Oy.
Sobra ha,
Wow.
Oo,
oh.
Pang blue belter.
sobrang ganda daw. Oo.
Oo.
Siyempre, ano,
Oo.
Perfect yun, no?
be proud.
Tapos pag nakita mo mamaya, pag hindi, naiwan mo sa date, sabi mo, sobrang ganda ka. Hindi na.
<laughs>
<laughs> Okay. Sobra. So, mabait ba si Jyra?
Yes po.
Matalino?
Yes po.
Magaling makasama?
Yes po.
Marami na bang boyfriend si Jyra?
Dalawa lang po.
Dalawa lang.
Ah, dalawa lang.
Pick up line, please.
Lester, business-minded ka ba?
Bakit?
Aalokin sana kitang mag-form ng partnership with me eh.
Oh.
Networking pala to. Sumali pa dito, no?
Sana sinabi mo, sintron ka ba?
Bakit?
Kasi belt kita. Ah!
Belt na belt kita.
Jong,
Oh!
Oh.
sinturong ka ba?
Bakit?
Bakit?
Hudas ka. <laughs>
Sintro ni Huda.
Kanal na kanal yung joke ko. <laughs> Bakit ang kanal ng joke ko? <laughs>